Pinapakalat po ito ngayon ng mga diehard. Matapos nga lumabas yung patutsada ba yun? Or yung pahayag kamakailan ni Marcos Jr. na wala namang ginawa daw ang dating administrasyon ni Duterte sa mga biktima ng Yolanda. Yon, eto ngayon ang kanilang pinapakalat. Abay, hindi lang naman po ang mga Duterte ang pumunta dyan. O sige, given na merong aksyon na ginawa, may mga tumulong sa parte ng mga Duterte, natural lang yun. Kung nasaan nga daw yung maraming camera, naandun din yung mga yan. Kunwari na matulungin, kunwari na may magandang intensyon, pero bottom line, pansariling interes pa rin po ang iniisip ng mga yan. Ganyan po ang mga Duterte, Diyos ko po naman. Talaga ba? Talaga ba na sila lang? Abay, napakaraming individual, napakaraming private persons, private citizen, mga grupo na naandyan na tumulong galing sa ibang bansa, international groups. At kahit yung mga kumpanya lang, ano ho, kahit yung mga ordinaryong kababayan natin. Abay, kami rin po, muntik nang mapadpad yan eh. Nung kami merong donation drive din tungkol sa, or para nga dito sa mga biktima ng Yolanda. Lahat naman tayo ay kumilos. So kung kumilos ang mga Duterte at tumulong sa mga biktima, alam na natin kung bakit. Alam na natin ang totoong intensyon ng mga yan. So ngayon, ito po ay pinalulutang ng maraming diehard para ano? Para nga sabihin na kahit nasa baluarte ng kalaban or sa baluarte ng kalaban, mabango pa rin daw ang pangalan ng mga Duterte. <laughs> Kung naalala niyo po, nag-attempt na maglunsad ng Maisug Rally dyan sa Tacloban, pero walang nahita at walang nangyari. Yun. O anong intensyon? Bakit kailangan maglungsad ng napakaraming rally? So balikan natin. In case daw the memory of the Romualdez Marcos family is short or they are suffering from selective amnesia, let this picture speaks for itself. Let this picture speak for itself. Ito daw si, o sa picture na ito kung nakikita niyo po, ito daw si Sebastian Duterte. Wala daw political plan or even an ambition ng mga panahon na yon. Diyos ko po naman, planado na po yan ng mga Duterte. Talaga ba? O ay bakit hindi kapani-paniwala eh, na wala mulat sapul or noong mga panahong ito ay wala pa silang political plan or even ambition? Abay, napakalayo naman po ng Davao City kumpara dito. At yun nga, Etong mga naandito, yung mga leaders dyan, ay matagal na rin itinuturing na kalaban naman ng mga Duterte. Matagal ng mayor etong si Duterte, si Digong, di ba? So sigurado tayo na mulat sapul ay planado na niya sa style ng kanilang pamamahala at pamumuno, planado na nila na hindi-hindi nila pakakawalan ang pwesto dyan sa Davao. Mga power hungry ang mga ganitong klaseng tao, pasimple. Pasimple lang po. Wala daw political plan or even ambition ng mga panahon. Talaga lang. It was just pure concern for humanity. <laughs> So yan. Natawa tayo dun sa concern for humanity. Para kasing hindi mo maubos or ubos maisip dahil hindi naman yun ang totoong nakikita natin sa mga Duterte. Concern for humanity, for the residents of Tacloban, for the people of Leyte and the devastated homes of Eastern Visayans. Nasa ground zero. Kung nakikita niyo po itong picture na ito, nasa ground zero daw itong si Baste, Sebastian Duterte, carrying or between carrying dead people and cleaning up the mess in Tacloban. Yon. Ulit-ulitin ko ah, wala namang problema. Hindi naman pagiging heroism or monopolized heroism yung nangyari na mga Duterte lang ang hero dyan. Abay, napakaraming tumulong dyan. At kung naandyan ang mga Duterte purely for humanity concern, edi maganda. Pero hindi kasi yun ang totoong pakay nila. Okay? Good luck.